Sir, papayag ka po ba na ibalik ang death penalty sa Pilipinas?
Ah, oo, payag ako. Payag ako. Diretso, payag talaga ako.
Napakalupit mo naman, Chester. Di ba sabi huwag kang papatay?
Oo, sabi huwag kang papatay. Pero pag lumabag ka doon sa sampung utos, nakasama doon yung huwag kang papatay, papatayin ka rin eh. Babatuhin ka hanggang mamatay eh. Hindi nyo lang alam yata yun. Baka hindi nyo nababasa sa Biblia. Ah, payag ako sa death penalty. Bakit payag ako sa death penalty? May mga tao, heinous crimes na yung ginagawa. M ka ng bata. Pin mo sarili mong nanay dahil adik na adik ka. Pin mo sarili mong anak dahil adik na adik ka. Sobra na yun. May mga tao talaga diretso, hindi na talaga dapat nabubuhay dito. May mga tao rin diretso na nasa loob ng kulungan na kapag nakalabas sila, umuulit-ulit sila sa parehas na problema. May mga tao nga hindi nagsisisi sa ginawa nila eh. May mga tao talagang uulit-ulitin pa nila yun, tapos talagang blatant sila kung gumawa ng kagaguhan. Alam yan ng mga mayor, alam yan ng mga kapitan ng barangay. Alam din yan kahit ng mga tanod. Bakit? Eh sila sumusuwato ron eh. Lalo mga pulis frustrated na. Marami pa rin matitinong pulis in case hindi nyo alam. Kaya nga tignan nyo, yung mga ibang pulis nga nagkaya eskalawag na lang. Bakit? Eh nakikita nila eh. Papasok ng loob ng kulungan, pinaghirapan mong hulihin yun, tinaya mo pa yung buhay mo, tapos hindi naman magdidemanda yung ano, yung biktima. Di ba? Katulad ng snatching, halimbawa. Pagka paulit-ulit ka na, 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 hindi ka na kailangan dito. Eh mas nanggugulo ka pa rito. Wala ka namang pakinabang dito eh. May mga tao talaga diretso, hindi dapat nabubuhay. Kasi pag nandito sila, nanggugulo lang sila. May mga tao talagang panggulo na lang dito. Istorbo. Na mas okay pa na kinakain sila ng lupa, at least may, may tumutubo pang puno sa ibabaw ng mga ulo nila, sa ibabaw ng mga p*** nila, tapos napapaglaruan ng mga bata. Mas okay pa yun, nalilinis yung hangin. Kaysa nandito ka, kakalat-kalat, nangi-snatch ka. Nandito ka, kakalat-kalat, drug addict ka, di mo nanay mo, mo anak. Basura ka ng lipunan eh. Mas okay na, nasa loob ka na lang ng kulungan. Pero mas okay pa kaysa nasa loob ka ng kulungan na pinapakain ka pa ng gobyerno. Kasi iba nagrereklamo, ba't daw yung mga nasa loob ng kulungan pinapakain ng gobyerno?
Bakit daw yung mga pulubi? Hindi.
Eh di okay na, kainin ka na lang ng lupa. Yun ang sagot ko ron. Straight out, pabor ako sa death penalty. Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.